Val-core dating, bagong trend ngayon sa paghahanap ng partner ayon sa pag-aaral. Online dating na ang isa sa naging bagong pamamaraan ng mga tao ngayon sa paghahanap ng kanilang magiging partner. Ngunit sa pag-usbong ng social media, lumawak rin ang mga pamantayang hinahanap ng isang tao katulad na lamang ng emotional intimacy, pagkamulat sa social issues at marami pang iba. Ayon sa mga eksperto, ngayong taon umuusbong ang tinatawag na Val-core dating, kung saan isa na sa mga pangunahing preference na hinahanap ng isang tao sa kanilang partner ay iyong socially aware o mulat patungkol sa usaping politika at isyung panlipunan. Ayon sa huling tala ng 2024 Bumble Annual Report, halos 48% ng mga Pilipino ang nagsasabing pangunahing hinahanap nila sa isang partner ay may alam at pakialam sa political and social issues. Samantala, 84% naman o majority ng mga Pilipino ang nagsasabing ang kanilang potential partner ay dapat na mulat naman patungkol sa usapin ng karapatang pantao o human rights. Ayon kay Lucille McCart, isang dating app communication director, ito ay dahil naapektuhan ng ating social environment ang mga pananaw at paniniwala natin sa ating buhay. Habang lumalawak naman ang ating pananaw sa mga usaping panlipunan, naaapektuhan rin nito ang desisyon nating ginagawa para sa ating mga sarili. Kaya naman paalala ng mga eksperto, mahalaga pa rin na may isang pananaw ang isang magpartner patungkol sa mga ganitong bagay, ngunit mas mangibabaw pa rin dapat ang respeto sa isa't isa, lalo na kung may magkaiba kayong values at paniniwala.
MBC Network Weather News.